Welcome back sa channel ni Marvelous Facts, mga katoto. Kung nagtataka kayo kung bakit iba ang boses ng video natin ngayon, dahil ito po si K R A Stories at ako muna ang makakasama ninyo sa ating talakayan ngayong araw. Pero bago tayo magsimula, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe sa ating YouTube channel na ang link ay nasa description box. Pinagalaw na ng Estados Unidos ang baso sa kanlurang Pasifiko at mukhang magre-resulta ito sa mas lalong pagtindi ng tensyong geopolitikal sa rehiyon. Kumakailan lang ay umingay ang balita tungkol sa pagpapadala ng Amerika ng halos kalahati ng kanilang aircraft carriers sa kanlurang bahagi ng Pasifiko na kilalang balwarte ng China. Ano kaya ang dahilan ng Estados Unidos sa hakbang nilang ito at paano ito makakaapekto sa kasalukuyang power dynamics sa Asia? Yan ang aalamin natin sa video na ito. Kung ang usapan lang din naman ay gilasan sa karagatan, hindi papahuli ang China dyan. Bilang bansa na kilala sa pagkakaroon ng pinakamalaking naval force sa buong mundo pagdating sa bilang ng warships, ang China ay may matinding presensya sa karagatan at hindi nila nakakalimutang ipaalala yan sa mga karatig nilang bansa. Isang halimbawa na lang ay ang patuloy nilang pagsawsaw sa kaliwa't kanang issue ng agawan ng teritoryo sa Asia. Ang China ay kabilang sa iba't ibang territorial disputes at ang ilang mga bansang nadadawit dito ay ang India, Taiwan, Japan at maging ang Pilipinas. Matagal nang minamata ng China ang ilan sa mga maritime features sa West Philippine Sea na parte raw di umano ng kanilang nine dash line kahit na matagal nang naghain ng desisyon ang International Tribunal noong twenty sixteen na pumapabor sa Pilipinas. Matigas pa rin ang ulo ng China at hindi sila nagpatinag sa ruling ng International Court. Imbes na matakot ay tila mas tinodo pa nila ang panggigiit sa di umano historical claims nila sa mga teritoryo at ginagawa nila ito sa pamamagitan ng panggigipit sa mga lokal na mangingisdang Pinoy at Philippine Coast Guards. Napabalitaang ang mga pagkakataon kung saan ang mga Chinese vessels ay nagpapaulan ng water cannon sa mga Philippine Coast Guards.
Bukod sa Pilipinas, nagpapahiwatig din ang China ng kagustuhan nilang makipag-reunify sa Taiwan na kung hindi madadaan sa santong dasalan ay handa nilang angkinin sa santong paspasan kahit na mauwi ito sa kinatatakutang gyera. Dahil sa mas tumitinding presensya ng China sa kanlurang Asya ay nagdesisyon ang Estados Unidos na ipaalala kung sino ang totoong boss. Nitong February lamang ay umugong ang balita na ipapadala ng Estados Unidos ang kalahati ng kanilang aircraft carriers sa kanlurang bahagi ng Pacific Ocean. Quick trivia lang, ang aircraft carrier ay isang uri ng naval warship na ginagamit para daungan o base ng mga eroplanong pandigma. Kumbaga, isa itong floating airbase kung saan pwedeng maglanding o i-deploy ang mga aircrafts sa oras ng pangangailangan. Sa kasalukuyan ay may labing isang aircraft carriers ang U S at sa unang tingin ay parang hindi ito ganoon karami. Pero alam nyo ba na meron lang dalawampu't walo o twenty-eight aircraft carriers sa buong mundo at ang United States ang may pinakamaraming bilang sa mga ito? Samantala, ang China naman ay may tatlong aircraft carriers, tapos ang India, United Kingdom, Italy at Japan ay may tigdadalawa at ang ibang mga bansa naman gaya ng Russia, France, Spain, Turkey, Brazil at Thailand ay may tigi-isa. Para sa mga hindi nakakaalam, ang pagkakaroon ng isang bansa ng aircraft carriers ay sumisimbolo ng mas moderno at mas malakas na Navy Force. Mas maraming aircraft carriers, mas malakas ang naval force. Bagamat lamang ang China pagdating sa bilang ng naval warships, mas malakas pa rin ang kabuuang puwersa ng Estados Unidos, lalo na't halos isang dosena ang kanilang aircraft carriers at ito mismo ang gustong ipahiwatig ng U S, kaya naman mas pinaigting na rin nila ang presensya nila sa Pacific region. Sa kasalukuyan ay may tatlong aircraft carriers na ang nakadestino sa Western Pacific at ito ang Ronald Reagan o C V N seventy-six, U S S Theodore Roosevelt o C V N seventy-one at ang U S S Nimitz o ang C V N sixty-eight. Pero bukod sa tatlong ito, balak pang magpadala ng United States ng dalawa pang dagdag na aircraft carriers na magpapatrolya sa karagatan ng kanlurang Pasifiko. Isa na rito ang U S S Abraham Lincoln o C V N seventy-two na namataang paalis mula sa San Diego at ang U S S Abraham Lincoln na inaasahang papalit sa U S S Ronald Reagan.
Ang limang aircraft carriers na ito ay Nimitz-class nuclear-powered supercarrier na kayang mag-accommodate ng at least seventy-five military aircrafts bawat isa. Unang beses pa lang sa kasaysayan na lima sa labing isang higanteng aircraft carriers ng Estados Unidos ang madedestino sa Pacific Region at pinaniniwalaan na ito ang hakbang ng Estados Unidos para bigyan ng babala ang China at ang kaalyado nitong North Korea dahil sa mas tumitindi nilang banta sa rehiyon. Sa oras na magbalak ang China na lusubin ang Taiwan at ang kahit alin sa mga karatig na bansa nito ay handang rumispundi agad ang mga naglalakasang nuclear power supercarriers ng Amerika. Ang pagdaong din ng mga karagdagang aircraft carriers ng United States sa karagatan ng Kanlurang Pasipiko ay sumisimbolo na mas pinaigting na relasyon nito sa mga kaalyadong bansa sa Indo-Pacific region gaya ng Pilipinas, Japan, South Korea at Taiwan. Tila sinusubukang i-checkmate ng Estados Unidos ang China sa karagatan. Pero ang tanong, ano naman kaya ang magiging sagot ng China rito? Siyempre, hindi basta-basta magpapahuli ang China dahil sa kasalukuyan ay under construction na ang kanilang pinakabagong aircraft carrier, ang Type zero zero four. Inaasahan na kaya nitong makipagtunggali sa mga alas ng U S sa karagatan. Ayon sa The Economic Times, ang Type zero zero four ay may advanced technology na kayang mag-operate sa loob ng mahabang oras nang hindi kinakailangan ng replenishment. Meron din itong electromagnetic catapults at inaasahang armado rin ng nuclear energy. Sa mas tumitinding tensyon sa karagatan ay tila walang gustong magpatalo. Pero ang tanong, hanggang kailan kaya nila kayang magpalaot bago may isa sa kanila na lumubog? Ikaw, sino sa tingin mo ang mas magiging lamang pagdating sa usapang naval power? I-comment ang inyong mga sagot sa ating comment section.